Welcome, EuroPinay! Magtatanim tayo ng kamatis.
Paano magtanim ng kamatis? Ayan na siya. Dito na kami sa garden ng sister ko. Ne. It's good. Ayan guys, andito na tayo sa garden ni sister. Para ilipat yung kamatis. Ayan, patuloy tayo. Andun pa sa unahan ang garden. Medyo malakas ang hangin ngayon at walang araw. Ayan, nandito na tayo. Andito na tayo sa garden. Ayan, amay, ang laki. Ang daming tanim. Kuya Marhan.
Hello, Marlene.
Ah! Hello! Hello, hello, hello!
De melk van haar borst.
At bago mag-umpisa ng pagtanim ng kamatis, mag-picnic muna.
Duyan, duyan.
At magduyan-duyan.
Milk daw, dali. Ilabas mo. Eh, Bernard!
Ja, moet de kapen. Moet de kapen.
Milk!
Begint te komen, hè.
Wat nou?
De boom. Kersen.
Ah ja.
Ganyan mo na, ganyan mo na. Ako na.
Maar afhangen van twee ook.
Zijn er niet veel op.
Volgens mij ook eten.
Ik heb hier gezien aan de andere kant zoveel bosduiven op het land. Ja, maken veel kapot, hè.
Enjoy the sun.
Beschermen, hè.
Om eigenlijk de diepte te bekomen.
At umpisahan na natin ang pagtatanim.
Ah, may ano ka dito? Ano to? Ayun, kamatis din. Oo.
Ang mga sobra sa ano akong lubong din.
Hahanap ng pwesto kung saan maganda itanim ang kamatis.
Maswerte na lang mabuhi, bag di ba?
Ah, ari oh. Eh, mas maanuhan ka.
Ma.
Ang imong kamot.
At dahil marami pang natirang punla,
Ewan ko sa akong bag.
Dito namin itanim yung kamatis. Pero hindi. <laughs> Saan kaya itanim? Dito lang sa mga gilid.
Ano tanim yan?
Ano?
Wala nang ano, ilugar.
Walang lugar. Pwede siguro dito lang. Mabuhay ba yan?
Apak-apakan yan og mag-trim.
Ah, yeah. Dito pwede rin.
Ah, pwede bisig asa man.
Paswerte na lang to, no?
Oo.
Paswerte na lang mabuhi ba, di ba?
Ah, ari oh. Eh, mas maanuhan ka.
Ma.
Ang imong kamot. Ewan ko sa akong bag. May kung may ano pa to, may glove.
Kahoy lang, ari kahoy.
Gusto mo mag-glove?
Di lang, oy. Ari, pwede man siguro tanong man, ano? No?
<laughs> Lapak ka na ni Ronel na.
Ah, aron ba to eh? Paswertihan na ito, mabuhi ba ni?
Oo.
Mamunga kagdaghan ha, mamunga.
Si Mama biya yung istoryahan. Ay, kadaghan bunga, kadaghan unod.
Mamunga kagdaghan.
May kuan pa oh, sibuyas.
Ay, naghabot na ako ang sibuyas.
Naitanong.
Nagtanim ng kamatis. Ayun yung dalawa. Nag-reels kaya? Ha?
Wala. Kanina. Ay, naka-video yun, oh. Eh?
O, na video?
Naka-video pala eh, oh.
Ah!
Video mo yung dalawa pa, oh.
Bahala na si Batman.
Kaya pa si ano mo, oh.
Bahala na nito si...
Ah, ito ah. Kuha ko ng isa.
Ah, mayroon ka pa doon?
Oo. <laughs> Oh, sus, dito yung ano, muntik na malapak ka.
Ano to eh, dalagkuan?
Ah, dagko ano.
Oo.
Ah, makadeliver kita anis.
<laughs> Sa Delhaize o kaya sa Colruyt. <laughs> Supplier ng Colruyt ng kamatis.
Sikap. Sariling. Di pa talaga tapos ang kamatis. Meron pang natira. Kaya itanim natin doon.
Oh. Aba, imong sapatos.
Ah, wala kaso. Inuglabay na na. Guba na na. Akong sapatos ko no. <laughs>
Nami nga manok tano.
Magtanim na naman kami. Tapusin na namin yung tanim. Ayan.
I-harvest.
At pagkatapos, uwian na. Natapos din namin kaya uwi na kami. Thank you for watching.
Salamat. Thank you for watching. <laughs>